Ito ang kalsada sa Mauban to Real Road at binisita natin ito para malaman natin kung ano na ang mga kaganapan dito sa kalsada na ito. At nilakad natin ito mula dito sa Cagsiay two papunta naman ng Cagsiay three upang matingnan natin kung ano na ang mga update sa kalsada na ito. Ang dulo ng kalsada na ito ay hanggang Cagsiay three lang, hindi pa ito nakatawid sa ilog doon. Binisita rin natin ang hanging bridge dito na siyang tawiran mula sa Cagsiay two papunta naman sa pinakasentro nitong Cagsiay three. Maliban dito, may mga sinasabi ang mga nakatira dito at mga nakasalubong ko sa daan na may magandang falls daw na pasyalan dito na ang pangalan ay Bisibis Falls. Kaya kahit pagod na ako sa kakalakad, minabuti ko ng puntahan at daanan ang sinasabi nilang Bisibis Falls.
Ano tulo? Ano yun?
Oo.
Tawag daw? Falls?
Oh, Falls. Yung malapit na, Bisibis, sa tabing dagat, pag palusong.
Malapit na lang dito? Ayun. Pwede ko mapuntahan.
Abe, eh, kung pupunta ka po eh. <laughs>
<laughs> Sige, sige, puntahan ko. Natulo Falls.
Oo.
Nasa tabing dagat siya.
Tabing dagat, ba't taga sulo?
Ay, wala. Kasama ko, may pasok.
Dapat, dapat may kasama ka. Hirap na yung bagay na sa tabing dagat.
Oo. Thank you, thank you.
Sige po.
Oo. Eh, balikan ko lang yung motor ko mamaya, mamaya.
Dito may mga kasabayan din ako na pupunta doon sa Bisibis Falls at kung hindi ako nagkamali sila ay mga taga Lucena.
Malapit na lang dito yung falls. Yung, ah, sa kabila ng tulay na yan.
Yan lang sa may kabila ng tulay.
Sige, mamaya, magkita tayo doon mamaya.
At may nakilala rin ako dito na isang kababayan ko na nagmula siya sa Leyte.
Asa man ka sa Bisaya?
Sa Leyte.
Leyte? Ah, Cebu. <laughs> Na, taga dire ka, taga dire?
Layo pa sa. Oo na, akong bahay diha.
Oo, na, nara diha.
Hmm.
Uh, mayo kay nag mayo kay nagkita ta dire da.
Dugay man ko kay bata pa man ko hing bata bata pa man ko hing hawa do sa mua.
<laughs>
Sa oo.
Sa Leyte. Nya dire nagi ka nagpuyo.
Oo, diri na ko nakaasawa, diri na po ko natiguang.
Oh, <laughs> wa nakakabalik dito.
Wa na.
Ah, parehas tan duha.
Ingon akong akong uyo ana, patay nang imong mga ginikanan.
Oo.
Ingko, ah, ilubong na ninyo, magpadahan na lang ko og kini ang kwarta kay di man na mabuhi og mungadto ko.
Kwarta. Oo. <laughs> Mao gyud.
Mo gapon gastos mo lang gapon kini balik.
Mao gyud.
Paglampas dito sa tulay, makita mo na ang daan papunta sa Bisibis Falls. Pero nag-alangan ako, baka maligaw ako sa daan. Kaya naghanap ako ng mga bata na pwedeng maghatid sa akin doon sa Bisibis Falls. Dito, naabutan ko pa silang nag-iinom. Kwatro kantos ang iniinom nila. Ang lakas, may party ata sila. Shout out sa inyong lahat dyan at hinay-hinay lang sa pag-inom. Talaga naman, napakalakas ng iniinom ninyo, napahanga ako.
Magkano ang hingi mo?
Awang ko po.
Tama na po isang milyon.
Bahala ka na po.
Isang milyon. Isang daan lang pera ko, isang milyon. <laughs>
Dalawa Kamo
Isang daan na lang, isang daan.
Ng bilihan. Joke lang yan.
Joke lang. Pag ano lang, pag ano lang. Mamaya pagbalik mo. Kamo yan. Pagbalik mo.
Okay. Pupunta kami ngayon sa Bisibis Falls. At ito, kasama ko itong mga chikiting. <laughs> Si Ning at saka yung isa. Ito yung guide, tour guide ko dito, papunta ng Bisibis Falls. Napakasukal ng daan. Dahan-dahan lang kasi pagod na pagod na ako.
Masasabi kong ang daan dito ay napakatindi, napakatarik. Pagod na pagod ako at ilang bisis akong nagpahinga. Halos hindi ko nakayanin ang pagbaba dito.
Whew. So mga kabintor, hindi ko na kinaya. <laughs> Tinalo ako dito sa mga bata na ito. Ang lalakas ng paa, oh. Napakatarik.
Maraming beses talaga akong nagpahinga sa lakad na ito mga kabintor. Halos hindi ko nakakayanin, nangangatog na yung tuhod ko. Pero dahil gusto kong marating ang Bisibis Falls, kinaya ko.
Okay mga kabintor, hindi ko kinaya ang sobrang tarik ng daan dito. Kaya ito, pahinga muna ako, yung mga kasama ko nandun na oh. Ah, talaga naman. Relax muna mga kabintor. Hindi kinaya ng powers ko dito. Napakatarik. Mamaya kita-kita tayo doon sa baba. Okay mga kabintor, ipakita ko sa inyo ang <coughs> falls dito mga kabintor. Oh. Ganda ng falls dito. Hindi ko alam kung umuwi na yung mga katropa ko dito. Ako na lang mag-isa ngayon dito mga kabintor. Oh.
Masasabi kong tunay na maganda ang pinuntahan kong falls, lalo na sa ngayon na hindi pa ito gaanong pinuntahan ng tao. Sulit ang pagod sa pagpunta rito, lalong-lalo na makikita mo ang falls.
Yung falls nila, tabi ng dagat. Ganda no, mga kabintor. Uh, yan po ang may pakikita ko sa inyo.
May dalawang opsyon kung paano makarating dito. Ang una, maglalakad ka mula doon sa kalsada papunta rito. Ang pangalawa naman, sasakay ka ng bangka galing doon sa Cagsiay two.
Dito may nakikita kong nagbabangka na maliligo din sa falls na ito. At ang sabi nila sa akin, galing pa daw sila ng Cagsiay two.
Okay, mga kabentor, uwi na ako. Ayan.
Ito naman ang daan na ating dinaanan kanina at hindi ko lang ito naipakita dahil nagtitipid ako sa battery. Baka maubusan tayo ng battery at hindi na natin makuha ng video ang Bisibis Falls.
So, ganito kahirap ang daan dito mga kabentor. Pag punta mo ng ano, falls na yan. Ganito kahirap ang daan. Kaya doble ingat-ingat. Nakapagpahinga na ako kaya medyo malakas-lakas na. Kamang-kamang. Kanina medyo hindi ko talaga kinaya. Ngayon okay-okay na kasi paakyat. Kaya pwede ko na itong anuhin. Dahan-dahan lang.
Ah, grabe pagod. Grabeng daan. Patayin ko na ito mga kabintor.